Hi sir! Naaalala mo pa ba yung sobrang supportive ka sa amin, kila Ate Cha, kila Pami, yung nagkagalit-galit tayo, although nagkaayos din naman. Miss ko na yun, sir. Pati yung mga barkada, yung grupo na nabuo sa Kindness. Yun, yung mga ganun lang. Tapos, miss ko na yung pagiging supportive nyo, yung pagsigaw nyo ng exad, ayoko ng tangang, mukhang tangang mukha. Mga ganun ba? Yung parang hinahanap-hanap ko siya sa 3 Rebe. Although wala talaga, dun mo lang sa Kindness mararanasan lahat yon. So, miss na kita, miss ka na namin. We love you, I love you. Belated happy birthday.
Hi, sir. Happy birthday nga pala, sir. Bagong buhay na, third year na eh. Aral na. Tapos, wait lang, may dada. Oo, kasama yun. Tapos, sir, naalala ko yung practice natin nung malikhaing pagkikwento. Yung practice pa lang, unang practice, tapos entrance ako. Sabi nyo, lakad bagong tuli. Nahiya ako nun, sir, dahil girls. Ha? Tapos, ano pa, sir? Yun lang. Happy birthday. Maalala ko po yung mga turo nyo. Dadalhin ko yung hanggang pagtanda, sir. Bye-bye, sir.
Hello, sir. Sir, naaalala niyo yung sinabihan niyo ako ng dugyot? Hindi ko alam yung meaning nun. Kaya nung sinabi ko sa iba yun, parang pinagtawanan nila ako dahil hindi ko alam yung ibig sabihin ng dugyot na yun.
Belated happy birthday.
Belated happy birthday, sir. Thank you.
Ang tanging naaalala ko kay sir ay yung pagsuporta niya sa amin kahit kakaiba yung aming mga paningin sa buhay, sinusuportahan niya yon. Kasi naiintindihan niya na ang lahat ng tao ay may iba't ibang pananaw sa buhay. <clears throat> Belated happy birthday, sir, at sana makasama ka pa namin at ng school sa mahabang panahon pa. Maraming salamat!
Sir, naalala niyo pa po yung tawag niyo sa akin, Javi? Tapos, sir, naalala niyo pa po ba yung gabi na tayo umuwi para lang makapag-practice tayo? Salamat po sa inyo kasi tinulungan niyo po kaming huwag maging tanga. Tapos, belated happy birthday po.
Happy birthday. Naalala niyo po ba yung tortang pisa?
Hi, sir. Naalala niyo po ba yung tinawag niyo akong unding? Sir, miss na miss ko na po yun eh. Belated Birthday, sir.
Sir, naalala niyo po ba yung time na pinapahipan niyo lang po yung kandila pero kumanta po ako ng happy birthday? Sir, belated happy birthday po.
Game.
Hi, sir! Thank you po sa lahat ng ginawa niyo sa amin. Thank you po sa mga kahit pinapagalitan niyo po kami. Okay lang po.
Hi, sir. Salamat. May taon na po. Bye-bye. Bye-bye. Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday po.
Hi, sir! Naalala niyo po ba yung lagi niyo sinasabi sa amin na hindi kami contestant, kundi isang performer?
Eh, yung palaging tawag mo sa akin sa tuwing aakyat ako ng stage.
Belated happy birthday, sir!
Love you!
Naalala niyo po ba yung lagi akong prayer leader? Warren Matasalin. Happy birthday, sir.
Sir, happy birthday po. Wish you all the best. Thank you.
Sir, naalala niyo ba si Santino? Yung ganito. Belated happy birthday.
Hi, sir! Sir, remember, kung mataray, itaray mo. Bye-bye! Happy birthday!
Sir, naalala mo ba yung sermon mo sa amin na paulit-ulit mula umaga hanggang hapon? Nakakamiss. Ayun. Sana huwag ka magbabago. Tsaka ingat ka palagi. 3 dekada ka nang nabubuhay sa mundo ito. Belated happy birthday. Love you, Mom.
Naalala niyo ba, nagpa-practice tayo ng malikhaing kwento? Muntik na mamatay si Junjun. Happy birthday, sir.
Hi, sir! Sir, naalala niyo ba yung umiyak kayo ng last year? Sir, gusto kong maulit yun. Belated happy birthday, sir. Mama.
Hi, sir! Naalala mo ba yung street dance natin, yung paguran? Sir, belated happy birthday! Love you!
Naalala mo po ba yung Piattos ni Suka? Tsaka yung exaggeration, projection, lahat yun natutunan ko sa'yo. Sir, belated happy birthday! I love you!
Sir, naalala niyo po ba yung naninigarilyo ako sa Sentay? Belated happy birthday po, sir.
Hi, sir! Happy birthday! Naalala niyo po ba itong boom? Sige pa, happy birthday, sir! We love you!
Hi, Sir Benjie! Sir, naalala niyo ba si 12 years old? Magpo-40 na ako ngayon, sir! Belated happy birthday, Sir Benjie!
Happy birthday, sir. Naalala niyo ba yung gabing uwi na ng speech bar?
Naalala niyo ba yung sinabi nila na magkamukha tayo? Feel ko hindi totoo yun. No? Hindi tayo magkamukha, di ba? Okay, sir. Bye-bye. Thank you. Sir, naalala niyo po ba nung ano, lagi niyo ako sinasamba tapos lagi matutulog si Joanna? Ako nakalimutan ko. <laughs> Good morning, sir. Happy Birthday. I learned that.
Sir! Naalala niyo ba yung ano? Yung kindness na lagi kong dinidikit? Yun lang.
Eh, ito sir, naalala mo ba? Yung pagpapalo-palo mo sa akin pag
Sir, yung umakyat ako sa Gilas, ginanon niyo ako. Yun. Happy birthday!
Happy birthday, sir!
Hi sir, happy birthday. Salamat sa lahat. Salamat din at in-inspire mo ako ng buong school year. Hanggang ngayon, gwapo ka pa din. Thank you, sir. Bye! Happy birthday, sir!
Happy birthday, sir. More birthdays to come.